Ayaw na dito. Palawakan mo nga.
Si Raji.
Basta pa, ano mo nga dito si Raji?
Ayaw niya, gusto na ganyan eh. Ba't parang dati, di ba, hindi siya ano?
Ay, yung sa'yo, yung swan.
Mm.
<laughs> Bye-bye! Nag-slide si Rui.
Ayaw ni Rui dyan eh. Ayaw niya, umaalis. Nag-slide.
Nag-slide si Rui. Ito, dali, dali, dali.
Okay! Ah, picture kayo, picture, picture. Picture kayo, ano? Okay, one, two, three. One, two.
Caleb! Look, dito.
Ay, naku, gumagalaw. Okay, one, two, three. A, say A, A! Ito, sorry, angas, oh, oy. Emma Pakun.
Bamba, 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 bam, bam. Buti mga sinanay ko ito sa ano.
Sa?
Paunti-unti, yung pag naliligo siya, yung malamig. Kulog.
Si Raji, oh. R K, wag! Huwag mo siya anuhan.
Woo! Oo, yun na.
Ayaw niya. Mas feel niya yung ganyan eh.
Try natin ulit.
Try mo ulit. Ayaw niya oh. Huwag kang ano sa paningin ni Raraj. Katulad na delikado yung kay Raraj.
Para talaga tayo na. Pupunta niya sila ano. May video ba yan?
Ah.
Ah?
Sino babantay dito? Te! Pupunta sa inyo, te.
Wow! Raji! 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 Woo! Wow! Hello!
Ay, slide mo sa dali. Raji!